Michelle Bana-ag nakipag-away sa mga netizen? Nakipag-away nga si Michelle Bana-ag sa mga netizens sa isang channel ng ating kaibigang YouTuber din. Sa isang video ni Viral Trendz, napansin kong nakipag-away doon ang kinaiinisan ng madlang people. Ang binatang dalaga na bumihag sa puso ni Super Tekla at ang babaeng naglagay sa kahihiyan kay Super Tekla. Walang iba kundi si Michelle Lhor Bana-ag. Minarapat kong isa-isahin ang mga salitang kanyang binitiwan. Sa videong ito ni Viral Trendz TV na may pamagat na isinugod na sa hospital si Michelle Bana-ag dahil gusto nang tapusin ang buhay, nakita kong nag-comment at nakikipag-away si Michelle Bana-ag. Sa nasabing video, nag-comment ito ng fake news pa mga hayop. Agad itong sinagot at tinanong ni Viral Trendz. Kayo ba talaga yan, Michelle Bana-ag? Dadami followers mo niyan. Agad namang sumagot si Michelle Lhor Bana-ag. Sabi nito, Viral Trendz, di ko kailangan ng followers. Kailangan ko ng hustisya. Agad namang sumagot si Viral Trendz. Sinabi nitong, maraming susubaybay sa iyo niyan. Di ba tapos na ang hatol ni Raffy Tulfo? Manghingi ka na lang ng tawad kay Tekla para matapos ng lahat. Agad namang sumagot si Michelle Lhor Bana-ag sa sinabi ni Viral Trendz na dapat humingi na lang ito ng tawad. Sabi niya, wala akong kasalanan at dapat hihingi ng tawad. Ako ang biktima dito, pamilya namin. Nagreklamo ako dahil inabuso ang karapatan ko bilang babae. Ano daw? Sinagot naman ito ni Viral Trendz. Sabi nito, pwede niyo pag-usapan niya na kayong dalawa at magpakatawaran. Dagdag pa niya, walang mananalo kapag pareho kayong matapang. Siguro nag-postpartum ka ngayon dahil kakapanganak mo lang. Meron naman isang masugid na taga-subaybay si Viral Trendz na sumagot sa kanilang dalawa. Sinabi nitong, Michelle Lhor Bana-ag, wow, hustisya, para saan? Sa lahat ng kasinungalingan mo? Dagdag pa niya, kung ano man ang nangyayari sa'yo ngayon, karma mo yan sa lahat ng ginawa mo. Agad naman itong sinagot ni Michelle Lhor Bana-ag. Sabi nito, Gemaline Imukling, babae ka rin at dapat alam mo kung saan ako nanggagaling. Ako ang biktima tapos bakit parang kasalanan ko pa?
Meron na namang sumagot sa pinag-uusapan ng dalawa. Sabi ni Home of Anime, Michelle Lhor Bana-ag, biktima pa nga, ha ha ha, wala kang ang pruweba na totoo mga sinasabi mo. Alin ebidensya mo yung video mo na one day lang na take and set up pa, ha ha ha. Sinagot rin ito ni Gemaline Imukling. Sabi nito, Michelle Lhor Bana-ag, biktima ka ng sarili mong kasinungalingan at ng kwento mong gawa-gawa lang. Huling-huli ka na ni Attorney Garrett. Nagpagisa ka pa talaga sa sarili mong mantika kay Sir Raffy. Ha ha ha. Dagdag pa ni Gemaline Imukling, Michelle Lhor Bana-ag, babae nga ako, pero hindi marunong gumawa ng kwento ng kasinungalingan, okay? Agad namang sumagot si Michelle Lhor Bana-ag. Sabi nito, di mo alam ang pinagdadaanan ko, kaya don't you ever tell me na gumagawa lang ako ng kwento. Dagdag pa ulit ni Gemaline, biktima ka lang ng kasinungalingan at kagagahan mo sa mga gawa-gawa mong kwento. Sumagot naman si Viral Trendz, Michelle, kung ikaw talaga yan, magpakumbaba ka na lang. Tawagan mo siya. Minsan sa buhay, kailangan nating lunukin yung mga bagay na ayaw natin. Pero para sa anak mo, huwag mo nang patagalin dahil ikaw lang ang masasaktan at kawawa naman baby mo. Sinagot naman ni Michelle Bana-ag si Gemaline Imukling. Sabi nito, gawa-gawa? Dahil ba artista ang narereklamo ko, kaya para sa inyo gawa-gawa lamang? Hindi korte ang media. Alam ng Diyos kung ano ang totoo. Buwelta naman ni Gemaline, pinagdadaanan, saan nga inimbento mong kwento na isinawalat mo sa buong mundo at ikaw din lang yung napahiya in the end? E di wow. Sabi naman ni Home of Anime, kung totoo sinasabi mo, magbigay ka ng matibay na ebidensya. Kung yung setup video lang ebidensya mo, talagang mawawala kredibilidad mo. Tas halos lahat ng nakasubaybay sa buhay ni Tekla, ikaw ang tinuturo. Dagdag pa niya, masama pinagdaanan mo sa piling ni Tekla, eh sarap nga ng buhay niyo sa kanya, ni paglinis ng bahay di niyo magawa. Agad naman sumagot si Michelle Lhor Bana-ag. Sinabi nitong, wala kang alam sa buhay namin. Sinagot naman ito ni Home of Anime. Sabi niya, Michelle Lhor Bana-ag, dati wala, pero meron na ngayon. Isinawalat nyo na sa buong mundo kung anong buhay at anong klase kayong mga tao. Dagdag pa ni Gemaline, oo, I can say it gawa-gawa, hindi dahil sa artista siya, kundi dahil yung totoo na lumabas in the end. Abogado na mismo ang nagtanong na kung exam lang yon eh, failing grade ka na. Ha ha ha. May buwelta naman si Michelle Lhor Bana-ag kay Home of Anime. Sinabi nitong, kung magbibigay ako ng ebidensya, Mawawala ba lahat ng sakit na dinulot sa pamilya ko? Hinusgahan nyo na kami. Di nyo muna inalam ang totoong kwento. Sinagot ito ni Gemaline Emukling. Sabi nito, alam ng Diyos, alam na alam talaga lahat ng kasinungalingan na lumabas sa bibig mo. Sabi naman ni Michelle Bana-ag, isinawalat, lahat ng alam nyo ay kung ano lang ang pinapakita ng mga chismosa sa social media. Sabi naman ni Gemaline Emukling, Michelle Bana-ag, wala nga akong alam sa buhay mo, pero base sa in-expose mo, Will, masasabi hindi lang ako, kundi halos lahat ng tao na isa kang malaking sinungaling. Sabi naman ni Michelle Bana-ag, ang pagtatanong ng abogado ay informal. Wala tayo sa korte. Maraming mga dahilan ang pwedeng mangyari since through phone lang. Dapat naiisip nyo yung mga factors na yan, huwag puro judge agad. Sinagot naman ni Michelle Bana-ag si Miss Lily dahil sa sinabi nitong pera lang ang habol nito. Sabi niya, di ko kailangan ng pera. Porket mahirap lang kami at artista narereklamo ko, pera na agad habol ko. Hindi nabibili ng pera ang hustisya. Sabi naman ni Gemaline Emukling, simpleng tanong pa nga lang ang ginawa. Nung abogado sumablay ka na, how much more pa kung sa korte pa yan? Baka nasa kalagitnaan pa lang ng kaso, eh may hatol na agad ang judge. Guilty. Ha ha ha. Sabi ni Michelle Bana-ag, Gemaline Emukling, opinion mo yan. Di ko kailangan makipagtalastasan pa sa'yo. Ang mahalaga, nasabi ko ang side ko. Kahit i-judge nyo pa, alam ng Diyos ang totoo at alam niya kung sino ang tunay na biktima. Ipapasa Diyos ko na lang lahat. Ano ang masasabi mo tungkol sa inasal at pakikipag-away ni Michelle Bana-ag sa mga netizens? Mag-comment lamang at ating pag-usapan. Para naman sa iyo, Michelle Bana-ag, sana tigilan mo na ang pakikipag-away. Mag-focus ka na lang sa anak mo at pilitin mong magbago.